Okay guys, dito tayo ngayon sa may Recto. Update natin tong Recto kung binabaha ba o hindi. O, makikita nyo naman sa sitwasyon ngayon, wala namang baha po dito sa Recto. Maganda po. Dito po tayo sa may Tondo side. Ayan po yung Recto. Malinis, alaga sa ano, sa walis. Siyempre, di pa pabayaan ni Yorme ito yung mga nandito. Kaya update lang natin kasi buong mag, mag ano, gabi. Hanggang ngayon, umuulan. Time check po natin ay eleven fifty-nine. Mag-alas dose na po. Hanggang ngayon, umuulan pa rin. May bagyo eh. Ito po yung Tondo side. Maluwag, malinis, walang baha. Okay guys, papuntahin natin, punta tayo sa may ano, ah, punta tayo sa may top. Kamustahin natin din yung top. Pero itong ano, yung lugar ng Divisoria, sa Recto, napakaganda na ano, ah, lugar na walang namang baha. Kaya maluwag po kayo makakadaan dito. Pwede. Ito yung update natin sa Recto na wala namang baha dito. Ingat lang, dala-dala tayo ng payong tsaka kapote para sa ating mga ano, motorista. Magdaan lang po tayo, madulas ang daan. Huwag magmabilis. No? Kung lalabas kayo ng bahay, mag-ano kayo, mag dala kayo ng payong nyo. Bumot, magbota. Ha, syempre, kailangan magbota yan, number one. So, ito po yung sitwasyon sa Recto, ha. Okay, walang baha, guys. So, ito rin yung sitwasyon sa puntang Soler. Tignan natin, silipin natin, wala rin baha dyan. O yan, yan, nag, nag, ano na, emergency alert na. Orange rainfall, warning to Metro Manila. Yan. Daan tayo ng Soler, guys. Ah, tignan natin yung sitwasyon dito. Hmm.
So ito po yung kaganapan sa Soler. Walang vendor. Maayos ang kalsada. Umuulan pa rin. Malamig. Sa loob ng mall, uy, ginagawa ko. Yung mga bata, pasaway. Sabit-sabit oh, babae pa yan ha. Sisingot ka? Bawal yan. Ito nyo guys, sumama ng bata oh. Solvent. Mga bata to, dapat ito mahuli ng mga D S W D. Kita nyo no, nagsasolvent yung bata. Mga bata to, dito nyo no, so solvent pa ng mga magulang oh. Dapat inaano yung mga anak nyo na huwag magganyan talaga. Tingnan nyo kung anong ginagawa ng mga anak nyo. Dahil yung utak ng mga yan matutuyo. Bata-bata, gano'n na. Medyo malakas ang hangin guys ha, ingat tayo. Mga papunta ng Recto, tapos ito Rera Regente. Medyo lumalakas na po yung ulan, pahangin na. Eh, na-update lang natin ito ano, itong lugar na inyong tatahakin. Mag-ingat kayo, magpayong, kapote, at saka bota na rin.
One way. Tayo traffic enforcer dito para ayun ang mga tinitikitan dapat. Huli, di ba? Huli ka. Go pa kami, eh, maandar ka na. Huli ka tuloy ng M T P B. Dito guys, malakas ang hangin. Kita niyo yung puno, oh. Tinatangay yung ano nila, oh. Pain nila, oh. Sisira lang yung pain nyo guys sa ginagawa nyo. Oh, ay, lakas ng hangin guys.
Stop muna tayo dito.